Bilyonaryo sa US, mga kababayan ko, na si Elon Musk, mga kababayan ko. Dahil po, mga kababayan, sabi dito, Marcos brings Starlink to Marawi to bridge digital divide. Elon Musk gives thumbs up, mga kababayan ko, sa nangyaring ito. Alam niyo, sa totoo lang, makwento ko lang. Balikan natin. Alam mo, sa totoo lang, nung binisita ni Presidente Bongbong Marcos yung Marawi, sa totoo lang mga kababayan ko, I was shocked. Sabi ko, wow, mga kababayan. Sabi ko, napawaw ako. Kasi yung mga kababayan ko, from worst to bagong city, nakita ko eh. Bagong mukha ng Marawi eh. Bagong mukha ng syudad, mga kababayan ko, ang nakita ko sa Marawi. Bagong syudad na masasabi ko na pwede nang gawing bahay o gawing municipality ng Marawi. Alam mo, I'm very happy for President Bongbong Marcos, no? Alam mo, itong presidente natin na vlogger din talaga eh. Totoo lang. Malaking bagay ang Starlink. You know what's the reason? Makikita nung outside, no, makikita nila yung outside world. In digital world, mga kababayan ko. Because of Starlink. Alam naman natin na ang bansa natin ay napag-iiwanan din sa internet connection. And we know that, mga kababayan ko. Alam na alam natin yan. Na madalas tayo napag-iiwanan pagdating, mga kababayan ko, sa internet connection, mga kababayan ko. Sana, Mr. President, lahat ng eskwelahan sa Marawi mabigyan ng Starlink. Nang sa ganon, mapakinabangan ang mabilis na connection, connectivity ng internet, lalong-lalo na sa mga lugar na dinaanan ng gera. Alam niyo, mga kababayan ko, sabi nung mga tao sa akin dun sa, napuntahan ko na yung, napuntahan ko na yung Marawi, to be honest. Mga kababayan ko. Hindi nung bakbakan ha. Pagkatapos na nun siguro, mga kapatid, mga after 3 years, mga kababayan ko. Sabi nung mga taga ron, yung kaninang Marawi daw napakaganda ang time na yon. Pwede ka daw mamasyal, ang ganito, walang takot. Alam niyo, nagtataka ako eh. Itong si Duterte, mga kababayan ko, 120 rebel? Imagine that, mga kababayan ko ha. There is a 120 na rebelde. Sinira niya yung buong city, mga kababayan. Di ba? Saan kayo makakita ng ganun? Noon, bilib na bilib ako dyan kay Duterte eh. Mga kababayan eh. Sabi niya, ba, ubusin, pulbusin na yan, napikon na ako ng ganyan. Alam mo, iba pala pag nag-power trip si Digong eh, no? Kaya niya palang wasakin yung isang city for 120 person.